mga sagot sa inyong mga tanong tungkol sa SBWS program. Hi mga kawapo, welcome back to my YouTube channel. At kung first time mo pa lang sa channel na ito, please subscribe at click ang notification bell para laging updated sa mga bagong upload na video. Para sa mga employer, narito na po ang kasagutan sa inyong mga tanong tungkol sa SBWS program. Ang mga minimum wage employees ko ay walang TIN number dahil hindi naman sila required magbayad ng tax. Paano ako makapag-apply ng kanilang wage subsidy? Tandaan nyo po na ang lahat ng employers ay nare-required ng batas na kailangan i-register ng mga employer ang mga empleyado para sa kanilang TIN. Kahit na ito ay minimum wage employees with no tax obligations. Kung walang TIN ang inyong employees, e-register nyo po sila online sa pamamagitan ng BIRE Registration System. Narito po ang link para sa pag-apply ng TIN online. Ilalagay ko na rin po ang link sa description box ng ating YouTube channel upang mas mabilis nyo po ito ma-access. Nag-a-apply ako sa pamamagitan ng My.SSS. Ngunit, ang aking mga empleyado ay kulang ng mga kredensyal. Halimbawa, wala silang My.SSS account, walang account sa banko, at hindi maka-update ng kanilang mga profile sa My.SSS. Nag-update na po ang SSS ng application module sa My.SSS para ang lahat ng employer ay makapag-input ng mga kulang na credential para sa inyong mga empleyado. Maaari lamang mag-sign in sa inyong My.SSS account at i-click ang Locking Credentials tab para makapag-fill in kayo ng mga details ng inyong mga employees. Ano gagawin ko kapag ang ilan sa mga empleyado ko ay walang bank account? Wala pong problema. Pwede mo po i-select ang Pahimaya as an e-wallet option o cash pickup through M. Luillier as a money remittance option para sa inyong mga empleyado na walang bank account. Kung ang inyong empleyado ay gusto mo receive ang kanilang subsidy sa pamamagitan ng M. Luillier, piliin lang ang DBP cash padala through M. Luillier sa ilalim ng drop-down menu Label banks. Pagkatapos, paki-input ang cellphone number ng inyong employees sa may bank account number field. Kung ang inyong empleyado ay gusto naman ma-receive ang kanilang subsidy sa pamamagitan ng Paymaya, piliin lamang ang Paymaya sa ilalim ng drop-down menu Label Banks. Pagkatapos, paki-input ang cellphone number ng inyong employees sa may bank account number field. Paano ko malalaman kung ang business ay pre-qualified para sa Small Business Wage Subsidy o SBWS? Para malaman kung pre-qualified ang inyong business, Paki-enter lamang ang inyong 9-digit TIN sa website ng BIR. Narito po ang link. Ilagay ko na rin po ang link sa description box ng ating YouTube channel para mas mabilis nyo po ito ma-access. Para sa step-by-step -step process, application ng SBWS, panoorin lamang ang aking video na ginawa sa pamamagitan ng pag-click ng link sa itaas. Kung pre-qualified para sa SBWS, ano ang susunod na gagawin? para makapag-apply sa SBWS program, ang mga employers ay pwede gumamit ng isa sa dalawang method. Sa unang method, my.sss account via www.sss.gov.ph. Ito ay ginagamit para sa lahat ng pre-qualified employers na mayroong my.sss account sa SSS website. Para sa instruction, pakibisita na lamang po ang link na ito. Ilalagay ko na rin po ito sa description box ng ating YouTube channel para mas mabilis nyo po ito ma-access. Ang ikalawang method ay e-form submission through secure site via secure link sent through email. Ito ay para lamang sa pre-qualified employers with emails on file sa SSS. Ang instruction ay ipinadala sa kanila. I was referred to this program by Dole. Ano ang gagawin ko? Sa mga nag-apply para sa camp, Pwede pa rin po kayong makapag-apply ng SBWS as long as kayo ay eligible. Sila ay makakareceive pa rin ng subsidy. Ang Social Security System ay nag-a-accept ng application para sa SBWS program simula April 16, 2020 hanggang May 8, 2020. Ang aking Dolly Camp application ay nakapending pa din. Ano ang gagawin ko? Sa application form, Hihilingin sa iyo na ipahayag kung alin sa iyong mga empleyado ang isang bayad o naaprubahan ng camp beneficiary. Pakipiliin na lamang ang no kung ang inyong application ay nakapending pa din. Ako ay pre-qualified ng BIR pero hindi ako maka-apply sa MyDatSSS portal due to any of the following reasons ayon sa website. Una, I have no record of payment or I have no employees on record. Ano ang pwede kong gawin? Subukan lamang mag-login sa inyong my.sss account ulit at tingnan kung ganito pa rin ang na-encounter na issue. Kapag ganun pa din ang issue, kindly email sbwsqueries at sss.gov.ph at i ang inyong proof of contributions para sa inyong employees. Please be reminded that the following small businesses will be prioritized. BIR registered and compliant with tax obligations, during the past three years up to January 2020. SSS registered and have paid SSS contribution for the past three years up to January 2020, the last recorded contribution. Nahihirapan akong mag-apply dahil ang website ng SSS ay nagda-down o napakabagal. May ibang paraan pa po ba? As an alternative, a secure application process gamit ang Microsoft SharePoint ay nilaunch noong April 22 for employers whose email addresses are on file with the SSS. For more than 114,000 employers, representing for more than 3 million employees have been notified of the alternative process for application. Ang mga employers na ito ay pinadalhan ng secure link where they will be brought to a secure cloud-based application system. Please also be informed na ang SBWS Interagency Task Force ay inextend ang deadline para sa application ng program hanggang May 8, 2020. Meanwhile, the SSS is currently rolling out measures to help manage the traffic on the main portal. Nakareceive ako ng email regarding sa alternative application method, pero hindi ako napadalhan ng Microsoft link para makaproceed sa application. Please be informed na nagkaroon ng delay para sa pag-send ng unique secure link para sa inyong application for the Small Business Wage Subsidy Program sa pamamagitan ng Method 2 e-form submission through secure site via secure link sent through email. Rest assured that the SSS has inputted most of the employer email addresses in the Microsoft system, which generates and sends the secure link to applicants at a fixed rate. Kaya ang SSS ay humihingi ng paumanhin sa abala na maaaring sanhin ito. Under Method 2, ang link na ito na na-receive ko ay hindi gumagana kapag i-click ito. Ang unang email na nareceive mo ay ang outlines ng steps para sa application for the Small Business Wage Subsidy Program via Method 2. Ikaw ay receive ng unique secure link na magagaling sa SSS via email. This link will allow you to start filing up your application. Para sa protection ng iyong company's data, please huwag i-share ang link kahit kanino. Ang mga non-regular employees tulad ng probationary, regular seasonal, project-based, Fixed term or contractual? Ay eligible ba para sa subsidy? Yes po. Employees regardless of contract status may be eligible, subject to the other criteria to qualify for the program. Kindly visit this link. Appeals may be sent through spws at spws_birquery@bir.gov.ph. Kindly attach the following: 1. Registered name or business name. RDO were registered. Proof of meeting the qualifications such as to prove status as active taxpayer within the last three years, submit proof of filing and or payment of tax. To prove inclusion among non essential and quasi essential sectors, submit accomplished BIR form one nine zero five and proof of actual industry BIR registration, DTI registration, mayor's permit or SEC registration. To prove employer status, submit latest BIR form 1601C or 1604CF and Alpha List and your message. For other questions and technical issues, who may contact? Please be advised that the deadline of appeals for pre qualification is April 30, 2020. The deadline of pre-qualified employers to apply for SBWS program with SSS has been extended to May 8, 2020. Paalala lamang po na ang mga impormasyon na ito ay nanggaling mismo sa SSS. Kung nagustuhan mo ang video na ito, please like, share, at huwag kalimutang mag-subscribe sa aming YouTube channel na walang pasok updates. Maraming salamat po.